Yan, ganyan. Ganyan ka lang. Kasi ang hirap mong turuan. Tumutumba ka. Ayan, dyan ka. Ikalang mo yung kamay mo dyan. Sandal mo yan dyan. Yan, sigurado. Ganyan ka lang. Isang oras ka dyan. Hirap-hirap mo namang turuan. Kanina ka pa. Napagod na ako sa'yo. Yan, ganyan lang. Ha? Shh! Doon lang. Doon. Doon, harap lang doon. Harap. Ganyan, yan, yan. Kailangan matuto ka. Yan, ganyan. Ganyan lang. Yan, very good. Very good. Sige, yan, mamaya. May masarap kang pagkain mamaya. Basta sumunod ka lang, ha? Basta ikay maging mabait, maging masunurin ka sa akin, papakain ka ng masarap. O sige, ganyan lang. Upod-upod uli. Yan. Stay ka lang ng ganyan. Ganyan lang, ha? Yan, very good yan. Very good.